Hello! Good afternoon. Lunch time. Kain tayo. Meron ako ditong ano, eto pakita ko yung ulam ko. Potato. Parang hindi pa nahugas. <laughs> Charot. Kimchi. Tsaka tuyo, ayan, fried chicken, tsaka ano, boro, itlog, tsaka kamatis. Imimix lang yan. So, ito siya, ano siya, sweet potato siya. Parang hindi pa nahugas, pero ganyan lang talaga. Sweet siya. Side dish. Mangan tayo. Diba? Sarap.
Ito.
Tapos tuyo.
Ano yun? Dinisplay mo lang dyan. Hindi mo man inano.
Mm-mm. Mamaya na yun. Mm.
Mainit pa, mainit.
Dried fish. Namiss ko to. Kasi hindi lagi nag, uh, ano, luluto ng tuyo. Masarap siya. Lalo na sa ano, fried rice. Tapos kimchi. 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 Ano ba yan? Sarap. Mm. Mangan, mangan, mangan. Mangan tayo. Sarap, di ba? Kain muna tayo bago matulog. Thank you. Thank you for watching.